Guys, kargahan na naman para sa aming first lap derby. Bigyan mo tayong vitamin sa kanila. Preparation natin. Prepare natin para sa ating first lap derby. Ayun yung isasakay natin yan. Si Colette, si Tisay, si Matwa. So, goods naman. Nice. First lap derby na namin guys. Aguola Union. Ang bitaw. Sana makauwi kayo ng maaga. Hmm. Guys, kakakarga na kami guys. Yan. Silang tatlo ulit. First lap derby na guys. Sana pala rin mga warriors natin. Kami na kami na. Guys, kakarga na kami guys. Samahan nyo kami magkarga guys. Sana pala rin yung tatlo natin guys. Makauwi sanang maaga. Guys, tayo silang tatlo guys. First lap derby. Ayan guys. Namamarako pa siya oh. Hmm. Guys, mamamarako pa si Matwa guys. Binabarako niya si Colette. Punta na kami guys. Kakarga na ulit kami. Ito ang mga wires natin. Sana makauwi na ligtas. Guys, punta na kami guys. Medyo malabo camera natin. Sige tol. Guys, punta na kami. Dito na kayo pag malapit na kami guys. Guys, medyo malapit na kami sa kargahan. Ayan guys. Malapit-lapit na kami guys. Traffic.
Ha? Bukas na yung park? May ilaw na? Oh. Papasyal ka dyan? <laughs> Guys, malapit na kami guys. Ayun nga, ano, bukas na nga, ano. Malapit na kami sa kargahan guys. Kaso wala kami pang entry, aray ko. Utang kami ng pang-entry. Wala kami pang-entry kaya guys. So, ayan yung park namin. Dito na yung kargahan yan sa tapat ng park guys. Ayan guys. Nandito na kami sa kargahan guys. Doon, sa nan. Ayan guys. Dito na kami sa kargahan guys.